Assalamualaikum po sa lahat po ng mga kapatid natin at sa lahat po ng subscribers ng Green Thumb T V. Uh, mag-update po tayo mga Green Thumb sa atin pong uh, tanim na uh, Emperor. forty-five days mga Green Thumb, wala pang gaanong uh, bunga na makikita natin. So may na silip akong itlog po ng moth. Ayan. So examine natin kung uh, ito ba ay buhay pa. Ito po yung itlog ng uh, moth mga ka-Green Thumb na uh, kung saan pagka lipas lang po ng mga ilang araw ay uod na po ito. Ito po yung magiging uod. So nabaog natin siya mga ka-Green Thumb. So apply po natin ay Methomyl. So uh, marami pong uh, insecticide dyan na ang content po ay Methomyl. Yan po yung pinakamaganda na para po sa mga itlog at uh, uod. Ayan. Kung sa talong ito mga ka-Green Thumb, ito po yung uh, magiging uh, sanhi po ng mga shoot borer. Ito po mga ka-Green Thumb, ito po yung uh, itlog. So ang uh, inahin po nito ay tinatawag po na moth, no? Yung uh, para siyang uh, paru-paro, pero hindi po siya kabilang sa mga paru-paro. Iba po yung uh, butterfly talaga. Ito po ay moth. So yan po yung itlog niya sa ilalim. Siguro ito ay napisa na rin bago natin tinamaan ng uh, insecticide kasi nabutas na talaga yung uh, dahon. Ito po ay kinain na ng mga maliliit na mga uod nung time na napisa na yung uh, mga itlog. Pero no, tinamaan po natin ng Methomyl kaya hindi po siya naka-spread ng uh, sa iba pong mga uh, dahon mga ka-Green Thumb. Ayan. Kaya ang ganito pong mga edad mga ka-Green Thumb ng uh, atin pong uh, tanim ay uh, mabilis po yung uh, pagpaparami ng mga itlog ng moth dito. Kasi siguro itong mga inahin na moth ay eh, tinatiming din nila na medyo mura pa yung bunga ng uh, atin pong tanim. Uh, saka sila mag-iitlog dyan para uh, yung mga magiging mapipisa na yung kanya pong itlog ay uh, dito na po yan kakain sa uh, mga dahon. Pagkatapos na medyo malaki na mga green thumb, yan ay bubutas na po dyan sa atin pong uh, uh, bunga ng ating mga tanim mga ka-green thumb. Ayan, kung may makikita po kayo na nabutasan po ng mga bunga. Ayan, ito po yung uh, uh, pinakasanhi mga ka-Green Thumb. So kung mag-pruning po kayo ng uh, mga dahon po ng inyong tanim, kung may makikita po kayo na uh, itlog na ganito, uh, i-check nyo po pagka kung yung mga itlog ay buhay na buhay pa, pwede nyo po yung uh, uh, parang uh, i-press nyo lang ng uh, ganito. Yan, para ma madurog po yung mga itlog at wag na po magiging uh, uod mga ka-Green Thumb, kasi ang dami niyan pagka may makikita kayong uh, ganito. So Methomyl lang mga ka-Green Thumb yung uh, maintain nyo po. Pag mag-spray po kayo ng uh, fungicide, uh, kahit po green label lang yung inyo pong mga uh, i-partner doon sa Methomyl. So marami po tayong uh, pagpipilian na mga insecticide na ang kanya pong content ay Methomyl. So nung uh, nakaraan mga Green Thumb ay gumamit po kami ng uh, uh, Metomite. Yon, Methomyl din po yung uh, content noon. Tapos nung uh, uh, nakaraang araw, nag-spray po kami ng uh, Methomyl din ang content, yung Scorpio. So yung Scorpio mga ka-Green Thumb, uh, magandang uh, klase po ng insecticide yon. Kasi meron po siyang pang thrips at mabisa din siya sa mga uh, uod mga ka-Green Thumb. So flowering stage pa mga ka-Green Thumb. Doon sa bandang unahan, yung medyo maganda yung uh, uh, nauna, nauna po sa tubo mga ka-Green Thumb, kasi nagdidepende po yan sa uh, status po ng uh, lupa. Pagka medyo mataba po yung uh, lupa ay mabilis po magbunga yung uh, mga tanim. Pero dito mga ka-Green Thumb, yung ating lupa kasi oh, silt na klase ng uh, lupa, no? May makikita po kayong parang mga crystals na uh, katulad po ng ganito pag uh, inanod po ng uh, ng uh, tubig ay parang may mga bubuhangin na uh, kung titingnan natin ay uh, parang uh, asukal. Yan po ang uh, silt na klase po ng uh, lupa. Pero okay lang naman mga Green Thumb yung uh, uh, ganitong uh, klase ng lupa. Yan. Pagka tapos po ng ulan tas matuyo, medyo kulay, magkukulay puti, parang uh, pulburon. Yan, maganda naman yung uh, uh, tanim dyan mga ka-Green Thumb. Pero sa observation ko po mga ka-Green Thumb, yung uh, medyo kulay pula po na lupa na pag uh, hindi po tayo nagpo-problema dyan sa kulay pula pagka tayo po ay nagland preparation, kasi maganda po yung palahin, no? Pulverize masyado yung uh, kulay pula. Pero sa pangalawang tanim ko na po dito sa ganitong klase ng lupa mga ka-Green Thumb ay uh, medyo Mahina talaga yung uh, resulta doon sa bandang unahan. Yan, medyo paangat na yan. Ang portion na yan ay dyan po yung uh, kulay pula na lupa. Dito naman ay iba ding klase ito. Ito po yung silt na klase po ng lupa. May loam na may halo pong silt mga green thumb. So papasilip natin yung uri, uri po ng lupa na medyo mabagal po yung <clears throat> development ng uh, tanim. So posibleng magkakaroon ng stunt growth ang uh, tanim natin mga green thumb pagka yung lupa po natin dito, papasilip natin sa bandang unahan. Dito magsisimula na po itong uh, uh, <clears throat> ma maiiksi po yung uh, mga tanim natin, mabababa dito banda. So medyo kulay pula dyan sa may poste na yan. Yan, dyan po maraming mga uh, nagkakaroon po ng stunt growth ng uh, yung ating pong mga tanim kasi yung lupa yan kulay pula. Yan, kung uh, mapapansin nyo po talagang uh, uh, nahuhuli po talaga itong uh, ating pong mga tanim dito na portion. Hindi po katulad doon sa unahan. Ayan. So dito naman sa bandang uh, ibaba, may lupa naman dito na may pagkakulay dilaw. Maganda maganda yung ano yung uh, resulta ng uh, pananim dito. Uh, dito may mga bunga ng mga green thumb. Pero nasa di pa umabot ng uh, tatlong dangkal yung ating pong mga tanim. Lalong lalo na dyan mga green thumb na portion, yung may poste na yan. Medyo mainit ang lupa na yan. Pagka lagi pong maaraw, mabilis po magka-heat stress yung ating mga tanim. So silipin natin yung uh, dito banda mga green thumb sa ibaba. Kasi doon sa unahan, ayan, medyo okay naman. Yung gitna na yan mga green thumb, medyo kulay pula din yan. Yung uh, medyo huli din yung uh, ano, yung tubo ng ating uh, tanim. So hindi po sabay-sabay yung uh, paglaki po ng ating uh, tanim mga ka-green thumb. Pero okay lang, forty-five days pa naman. Siguro may ibubuga pa ito mga ka-green thumb. Kasi sa pag-apply po ng uh, pataba, kung yung lupa talaga natin mga ka-green thumb ay Hindi talaga hiyang yung uh, ganitong uri ng tanim ay talagang uh, magkakaroon talaga ng uh, stunt growth mga ka-green thumb. So dito medyo kulay pula, pero yung uh, klase po ng lupa ay uh, ano naman siya, parang may mga bato-bato na patay na pagka ito po ay nasolarize, kahit malalaking tibag po ng uh, porma talaga na ay parang uh, bato na malaking uh, uh, bato, pagka na solarize po ay nagiging lupa. Medyo okay naman mga ka-green thumb. Ayan, may bunga na na medyo malaki lang, malalaki, pero pailan-ilan pa mga ka-green thumb. Ito, ibang klase yung uh, uh, kulay ng lupa. Medyo may pagka kulay dilaw. Pero yung uh, tanim dito na portion ay hindi po katulad doon sa may poste na yon. Doon, doon talaga yung uh, medyo uh, nahuli yung uh, uh, paglaki ng atin pong uh, mga tanim. So kinakonsider natin yan as a experiment, yung uh, type po ng uh, soil na kung saan ay magkakaroon po ng mas magandang uh, uh, tubo yung ating mga tanim. Kasi uh, ito pong uh, ito pong lupa kasi kahit anong uh, bigay nyo pa ng uh, pataba, pagka yung lupa talaga yung may uh, diferensya ay hindi talaga magkakapantay-pantay yung uh, atin pong mga tanim. Dito na portion, medyo ano po ito mga green thumb, medyo may bato-bato na yung uh, sinasabi ko po kanina na uh, patay na bato. Uh, medyo okay naman dito mga green thumb. Ayan. Hindi po katulad dun sa may poste kanina, dun sa bandang uh, itaas. Medyo huli talaga yung uh, uh, tanim natin dun. So ito dito na portion mga green thumb ay hindi pa po tapos natin i-pruning. So siguro nit, bukas nito mga green thumb ay mag uh, pagpatuloy natin yung uh, atin pong pruning dito. So ganun pa rin yung pruning natin mga green thumb. So uh, ito may dalawang side shoots na malalaki, at dun sa likod ay meron ding uh, isang medyo malaki. Yan, kung manonotice nyo po. Uh, ito po. Sa ito ito. Ito tanggal, tinatanggal na natin to mga green thumb. Yang uh, dalawa na yan, yan po yung uh, tinitira natin. So tungkol po dun sa pag-pruning, ano, sino pa po yung hindi nakasubaybay sa aking channel, ganito po yung uh, atin pong uh, pruning. Yan. Ito po yung uh, Tested and proven po natin na pruning mga ka-green thumb. So mapakinabangan natin yung uh, uh, ibang mga side shoots mga ka-green thumb pagka hindi po natin uh, nilahat. So dito na banda sa ilalim, may dalawang side shoots tayo na makikita. Yan, at saka may mga true leaves sa ibaba. Yan, tinatanggal na rin natin yan. So ganito po yung pagtanggal natin. Kinakamay lang natin yan mga ka-green thumb. Okay lang yan. Kasi pag gagamit pa tayo ng uh, pruning tools, gunting o ano mga panggupit natin dyan, ay medyo matagal. Okay lang yun pagka konti lang yung uh, tanim natin. Ginagamitan natin ng pruning tools, pero medyo malawak kasi yung uh, tanim natin mga ka-green thumb. Yan, mas mabilis po yung uh, kinakamay na lang mga ka-green thumb. So ganito po yung uh, resulta natin pruning. Yan. Bago sa bago makarating doon sa kanya pong first Y ay meron po tayong dalawang side shoots. Ang side shoots na yan mga ka-green thumb ay ano po yan? Yan yung pinakaunang labas ng side shoots. So dito naman sa kanya pong uh, puno mga ka-green thumb, medyo kulay brown na. Uh, matibay na mga ka-green thumb kasi maaga tayo naglagay ng uh, putas mga ka-green thumb. Pangalawang pangalawang uh, drenching natin ay may putas na tayo mga ka-green thumb at nagbawas po tayo ng nitrogen. Kaya uh, nagiging ganito po kasolid yung atin pong uh, forty-five days mga ka-green thumb. Yan, kulay brown na yung kanya pong mga uh, puno. Ayan. Hindi po yan basta-basta madali ng late blight pagka kargado po sa putas yung ating mga tanim. <clears throat> Pero yung uh, kanya pong uh, resulta ay hindi gaanong matatangkad yung ating mga tanim mga ka-green thumb. So may iba kasi na gustong gusto yung uh, matatangkad yung uh, tanim. Pero para sa akin mga ka-green thumb, hindi naman yan sa uh, wala naman sa tangkad yung uh, dami po ng bunga. Kasi pag uh, maaga po kasi tayo naglalagay ng uh, putas mga ka-green thumb, ito pong kanyang stem dito sa kanya bago na naman magkakaroon ng Y, maiiksi lang yan mga ka-green thumb pagka kargado po sa putas. Uh, yung uh, kargado naman sa nitrogen mga ka-green thumb, ito nasa two inches lang mga ka-green thumb. Mayroon naman tayong uh, Y sa itaas at may bulaklak na naman. Kung uh, sobra po tayo sa nitrogen, ito masyado pong matatangkad ito mga ka-green thumb. Kaya maaga tayo naglagay ng uh, putas mga ka-green thumb para hindi gaanong matatangkad yung atin pong mga tanim. Pero yung kanyang uh, pagdidevelop ng kanyang mga Y ay ganun pa rin yan sa uh, uh, iba na matatangkad.
Yung uh, mas pinili nila na uh, gawing matangkad yung kanilang tanim. So madali lang yun mga green thumb pag uh, gusto nating uh, matangkad yung ating mga tanim. Lagi tayong maglalagay ng uh, mga pataba na mayaman sa uh, nitrogen o ammonium nitrogen. Lalong lalo na pag uh, lagi tayong gumagamit ng uh, uh, yung mga may mayaman sa calcium, uh, mga <clears throat> ammonium nitrogen, katulad ng mga calcium nitrate. Yan, mabilis po magpatangkad yung uh, mga uri po ng uh, pataba na yan mga green thumb. Pero iniwas-iwasan ko lang yan kasi <clears throat> mayaman yan sa ammonium nitrogen. Yan. Ayaw ko nang masyadong matangkad kasi mabilis yan uh, kakapit yung mga fungus. Kasi pagka nagkukulang na tayo sa potassium mga green thumb, mas maraming uh, sakit sa dahon. Pero dito mga green thumb, kahit hindi kami gumamit ng copper base, wala tayong makikitang kahit isang leaf spot mga green thumb. Yung leaf spot po kaya, kasi mga green thumb ay iniiwasan talaga natin yan na um, magkakaroon yung ating mga tanim. Kasi base po sa observation ko mga green thumb, pagka yung uh, tanim po natin ay ganito pa lang na edad ay marami ng mga leaf spot o yung tinatawag nila na frog eye. Uh, mabilis po yun magkakaroon ng anthracnose mga ka-green thumb. Yan, yung anthracnose pa naman ay napaka delikado yon. Yun po yung uh, pinaka ayaw natin mangyari sa ating tanim. So iwas-iwas lang sa nitrogen mga ka-green thumb. So yun lang po muna mga ka-green thumb, ano. Sana po ay may natutunan po kayo sa akin pong uh, video. Assalamualaikum po sa inyong lahat. Happy farming po.